What's up mga ka-heroes? Welcome back to my channel. So, ang vlog ko ngayon ay about sa uh, kasalan ng aking alaga. Giveaways for Dana's wedding.
Five minutes later.
Alam niyo mga ka-heroes, noong namanhikan ang alaga ko, namanhikan sila sa alaga ko, wala ako. So, ito yung uh, henna party nila. So, balik tatlong beses yatang party-party ito, pang parang henna party ito. Yung nilalagyan yung henna yung ano niya, mga kamay nila, ganun. So, pangalawang party ko na yata ito na napuntahan.
Sana mo ano.
Ayan yung sa bahay lang siya ginanap.
Yeah. <laughs> Thank you, madam.
At hindi ko nga nailagay yung isa doon sa para may get together din sila sa isang hall. Kaya lang hindi ko pwedeng videohan. Ito mga ano lang, wala sila. Kasi bawal talaga silang picturean. Oh, yan lang ang nakuha ko. Mga souvenirs, mga yan. Ganyan ang traditional wedding sa kanila. Sorry guys kasi hindi ko pwedeng kunan yung ano mga ginagawa nila. Hindi pwedeng kunin yun. So mga ano lang, pahapyaw-hapyaw lang. So ganyan lang. Ito sa auntie niya, bahay, ginanap yung kasal niya.
Oo, hindi.
So yan, meron sa, parang meron lang catering, yung salo-salo, ganun lang.
Oo. Oo. Diyan lang, Al Jazeera.
So, ganun lang kasimple yung
Hi, kabayan.
Al Jazeera, tapos Al Jazeera, paano ka lang.
kasal ng alaga ko. And then, yung pinaka whole last last na parang ano na, talagang pwede nang iuwi yung babae sa bahay ng lalaki doon sa Diplomat Hotel.
Oo, sa atin lahat. Sa atin lahat yan, gamit lahat yan, oo.
So, makikita nyo yan sa last ng video ko.
Kailangan ililigpit ko lahat yan. Pat Depende ko depende sa kadami ng tao, depende.
May mga some part akong kinunan. Pero yung the rest hindi ko makunan kasi bawal eh.
Konti lang ng tao.
So, pinili ko lang yung mga makikita nyong Makikita niyo yung view
Dapat sana sa loob, kawayan?
And the party of Dana.
ng kasal ng alaga ko. Yung iba na ilagay ko, yung the rest hindi ko mailagay kasi binawalan talaga kami. So siningit ko lang yung ibang mga pic na pwedeng, pwedeng ilagay. So sana hindi mapansin. <laughs> Sa ano naman, alaga ko, wala namang problema na sila ay picturean. Pero ako na yung nag-adjust kasi malalaki na sila eh. Pero nung maliliit sila, hindi naman ako binawalan na kunan sila ng picture. Lalo na yung uh, tatay, open-minded. So, ayan. Ito, papunta na doon sa venue, sa Diplomat Hotel. Uh, bali, kinasal ang alaga ko last December. Ngayon ko lang nai-share sa inyo ang kasalang ng alaga ko. So, bali dumating ako sa kanila guys. five years old lang si Dana and two years old yung bunso. Bali, <laughs> dito na ako, ano, dito na ako tumanda. So, ngayon kinasal siya at the age of twenty-three. After graduation, nagka, uh, nagpakasal na kasi mahirap kasi dito guys yung uh, pag tumanda yung babae, mahirap na makahanap ng asawa. So, tsaka ganun talaga ang tradisyon nila dito eh. So, yun guys. <laughs> Yun lang mga ka-heroes ang aking kwento at panoorin nyo na lang ang the rest ng video ko. So, at salamat sa panonood. O, ayan, nasa Diplomat Hotel kami. So, panoorin nyo na lang guys, mga ka-heroes. Mega mega loud shout out uh, to Drodog Music, Food Bad Recipe, Abraham T V, Lakwat Sang Inday, Sinon Vlog, Abuji Vlog, Mayan Style Vlog, Mga Igsuon, Davao Benz uh, Vlog, Luningning Vlog, Lady Vlog, James Vlog, Charlene's Vlog, and uh, Leoning Vlog, Juby Vlogs, Abraham, O Daan, Christine, sa lahat-lahat po ng sumuporta sa akin. Uh, maraming maraming salamat sa inyo sa panunood. Uh, shout out, shout out sa inyong uh, panonood sa akin. At maraming salamat. At shout out sa mga Aloysians uh, supporters ko. Thank you, thank you so much. Shout out rin sa Saint Cecilia family, Jaka family, Arad family, and Popo friends. Uh, thank you, thank you so much. So sa lahat-lahat po ng nanonood ng video ko, maraming salamat. Love you and God bless. See you for my next vlog. Ito rin sa Escalsota family, Manuel family, The Horty family, Palia family, Briones family, Garcia family. Was. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Thank you for the love and support. Alright. Also to my TikTok friends, um, F B friends, and Instagram friends, Popo friends. Thank you, thank you so much. Uh, dito makikita nyo sa video na to, hinatid na yung lalaki para dun sa alaga ko. So, ayan, nakikita nyo siya. Medyo balot na yung mga bab- mga babae. Yung mga open, ano, open Muslim ay hindi naghihijab. Pero nakita nyo, puro sila nakahijab. So, pwede ko silang kunan at nakahijab naman sila. Katalukbong. At hindi naman masyadong ano ay. So, mayroon pang parang banda. Hindi ko na lang pinarinig sa inyo yung banda. Baka ma, ano tayo. Bawal. Ayan, may pasayaw-sayaw doon. Yan yung kanilang parang banda-banda na hinahatid yung uh, lalaki uh, doon sa alaga ko. Yan, may ba pasayaw-sayaw pa. O, ayan, traditional sayaw nila. At uh, may ano yan po, may tunog. Kaya lang mute ko kasi baka <laughs> alam niyo naman si Lolo at uh, ayaw niya ng may musika. So, kailangan nating uh, tahimik. Parang ang gusto ni Lolo eh tahimik lahat, magdaldal, lalo na. Ang hirap kayong dumaldal, ano? <laughs> Ayan, nakikita niyo yan. Oh. Manood na lang kayo. <laughs> So, ito, nasa kainan na. Ayan, mga simpleng Pagkain. Yan. May hummus, may uh, warak anab, ano pa yung mga ano yan, mga salad, tama, ano, tagbola. Siyempre, ayan, paubos na no, may chicken tikka, yung pizzang maliit. Paubos na nung ako'y na yan, may sambusa. Yan yung kanilang mga pagkain, ayan, mayroong pasta, uh, ano yun, spaghetti. Oh, may kanin siyempre. Oh, yan, may beef stick. So, yan, ganyan lang ng kanilang mga simpleng oh, kabab. Ito naman sa sweets. Ayan, mayroong leche flan. Yan, mga simpleng uh, handa ng alaga ko. So, hindi ko mabilang kung ilan din ang dumating kasi mga friends lang naman ang dumating tsaka ibang relatives. So, yan, mga sweets. Hindi ko matikman lahat yan. Oh, Diyos ko. Sugar. So, ito eh, bumalik tayo sa pagkain. <laughs> Ayan na. So, tingnan nyo, hindi nyo nakikita. Pababa ang, pababa yung video ko kasi ayokong makita sila eh. So, ganyan lang kasimple yung kasal ng alaga ko.
Some days, she's a warrior.
Yan lang. So, ayan.
Some days, she's a broken mess.
Siyempre, kailangan natin mag-selfie, selfie, picture, picture.
Most days, she's a bit of both. But every day, she's there standing, fighting.
Ayan. Uh, inano na ang pagkakataon na makapag-picture dito at dyan kaming magkakaibigan, tatlong Mary. Yung tatlo ng magkasunod Mary ang pinangalan sa amin, pero lang kay Melody. <laughs> Parang napakahiwaga ng Mary sa kanila eh. Mary kasi mada, uh, matagal ang stay sa kanila kaya puro na lang Mary. Ayan, matagal na rin yung mga yan, mga kasamaan ko, matagal na rin yan. So, ito naman, ayan, video-video sa Diplomat Hotel ito. Ganda, di ba?